Ayan mga idol, papasok tayo mga idol, no, sa tunnel, no. Ayan, oh. Yeah, hawakan mo. Ayan mga idol. Pumasok tayo mga idol sa tunnel mga idol, no. Ayan na mga idol, napakalamig pala dito sa ilalim, no. Tabi-tabi po. Ayan po, nandito na po yung ating marine base, no. Yung mga magigiting nating mga marines, no. Ayan po yung checkpoint ng ating yan po ang detachment ng ating Philippine Marines. Ayun mga idol. Tayo ay babalik ulit tayo mga idol, no. Babalik ulit tayo mga idol ay para tayo ay uuwi na, no. Ayan na mga idol, balik na naman tayo mga idol. Ayan na. Ayan na mga idol, oh. Kaybiang, ayan ang detachment ng ating Philippine Marines, no, mga idol, no. Ayan na, Kaybiang Tunnel. Napakalamig mga idol. Kaya pala may aircon pala dito, oh. Kaya pala sobrang lamig mga idol. Daming mga ano yun, electric fan mga idol, no. Ayan, pag nadaan talaga dito mga idol ay nabusina talaga mga idol, no. Nadaan talaga dito sa ilalim ng Kaybiang Tunnel, no. Ayan, napakalamig mga idol. Ay mga ano pala idol, hangin. May mga aircon. Ayan, pasalamat tayo mga idol kay ate mga idol, no? Ayan si ate. Ayan si ate, hindi na tayo na ano, napasalamat, no. Yun ang taga picture natin mga idol, no. Tayo ay babalik na mga idol, no. Ay, doon tayo sa may mga unggoy doon mga idol, no. Doon sa unahan. Sige mga idol, puntahan natin doon sa ano, yung may mga unggoy daw. Gusto na makita ng gusto magtingin ng aking animal labs, no, sa mga unggoy. Ayan na mga idol, maraming salamat sa panonood sa aking video.
Ayan, maraming salamat mga idol, no? Maraming salamat sa panonood sa aking video. Doon sa unahan mga idol, doon naman napuntahan natin yung unggoy, no? Mga idol.
A few moments later.
Ayan mga idol, yung mga unggoy mga idol, oh. Bumaba na sila mga idol, no?
Wala kami dalang pagkain.
Ayan na, bumaba na sila mga idol kasi nanghihingi ng pagkain mga idol.
Hello.
Hello, May. Yung mga idol, mga ayan, gutom na mga idol si Muy Muy.
Ay, dala pagkain.
Ayan, marami yan sila. Moy! Moy, Moy, Moy!
Bye-bye. Tara.
Ayan mga idol,
Nag-aabang pala sila.
bumababa na sila mga idol, no?
And her gold is not in her. She's a